Ayan mga kapatid, bago natin buksan, katukin muna natin yung ano, yung cage para hindi magulat yung ano, yung inahin at hindi matapakan yung mga anak kung mayroong mga anak. Kasi mula nung huling vlog natin mga kapatid, uh, ngayon lang natin to na ano, nabuksan uli. Uh, pasensya na mga kapatid, maingay yung mga bata dito sa loob ng bahay. Ayan, kumusta po kayo mga kapatid? For today's video natin mga kapatid, meron pa akong i-update sa inyo. Uh, dun sa Parblue Opa P F Split Faded natin, medyo masama ang balita. At dun sa ating number two na nest back, may papisa tayo nung huling vlog natin kaso namatay mga kapatid. Ngayon mga kapatid, mula no, hindi ko nasilip kung ilan na ang pisa o ano bang nangyari. Ngayon mga kapatid, meron tayong nakawala na green Opa P F Uh, S L faded. Ayan. Uh, ngayon mga kapatid, huhulihin natin. Nako po, paano kaya mahuli ito? Uh, sara muna natin itong pinto. Uh, ngayon mga kapatid, uh, wala po kasing maghahawak nung ano natin, uh, cellphone. Buti mga kapatid, kasi ito mga kapatid bukas, itong pinto na ito, itong gate. Butit hindi siya ano, hindi siya gumala, ano, naglipad-lipad. Ayan. Kaya hulihin muna natin. Ah, pasensya na mga kapatid, bali hindi ko ma kukuha na ng video kasi wala po maghahawak ng camera. Ayan. Cut muna natin.
Two thousand years later.
Ayan mga kapatid, bali nahuli na natin yung ano, uh, green Opa P F na S L faded. Ayan. Ayan mga kapatid. Tingnan nyo mga kapatid yung pagkakaiba ng mga green Opa P F na split lang. Ayan. Hindi gaanong sable yung kanyang mga pagka red ng kanyang leeg. Ayan mga kapatid, ito. Mailap lang. Sable na sable mga kapatid. Ayan o. Ayan mga kapatid. Mailap lang. Ayan o. Kaya mga kapatid o. Yung kanyang liig hanggang ulo. Kala mo lutino na opaline. Saka yung buntot mga kapatid, mailap lang eh. Magalaw. Oh.
Ayan. Ayan siya mga kapatid, oh. Kala mo Lutino Opaline. Oh, ayan, oh. Pulang-pula ang ulo mga kapatid. Ayan mga kapatid. Yung blue na yan, yan. Saka yon, magkakapatid po yan. Saka yung par blue na uh, namatay. Napapakita ko sa inyo mga kapatid. Sa kamay ko pa mismo na matay yung alaga kong ibon.
Ayan mga kapatid, ayan oh.
Uh, ang balak ko sana mga kapatid, uh,
Kawawa naman yung isang split faded natin.
paparisin yung mga magkakapatid na faded.
Ayan.
Uh, ngayon mga kapatid, medyo kinulang tayo ng isang cock. Uh, bali ang gagawin ko, yung blue fisher na yon, yan dalawang magkatabi na, yan, yan dalawang yan, uh, hihiwalay ko na po yan. Tapos itong blue opa faded, saka itong split faded na cock, saka itong hen, ay pagsasabahin ko sila. Ayan, bali nag-stop muna ako mga kapatid sa mga O P A P F na ano, project natin. Bali wala ditong laman, no. Ayan. Ayan. Naandun sila lahat. Kaya naandyan sila. Ayan. Kaya mga kapatid, uh, pupokus muna po ako sa mga faded na uh, ano, ang project po natin na S L faded na P F. Ayan. Ah, ngayon mga kapatid, yung kapatid na parblo nito, yan. Medyo masama talaga ang balita mga kapatid. Talagang parang nasaktan ako mga kapatid kasi iniingatan ko yun kasi yun lang ang kak ko na ano, split faded na kak. Ah, ngayon mga kapatid, ah, ihiwalay ko muna itong dalawa. Ah, yan, saka to. Isang green. Ah, isang green U-wing na O P A P F split faded saka isang blue faded na hen. Ah, bali dito ko siya ilalagay mga kapatid sa number seven kasi ito mailap. Ah, ngayon mga kapatid, huliin ko na. At i-stop ko muna po yung ating camera. Papakita ko na lang sa inyo mga kapatid pagka nailagay ko na rito. Ayan po mga kapatid, bali nandito na yung dalawa. Bali sa number seven natin nilagay na cage. Ayan. At tuhuliin na natin mga kapatid yung nating nakawalang ibon ito. Yung green O P A P F, ah, green O P A P F na ah, A K A ah, faded na yan. Napaka ano po ng ano niya, ulo, napakapula, parang Lutino Opaline. Ito. Yan siya mga kapatid, oh.
Tapos yung buntot, pulang-pula rin mga kapatid. Aray ko. Ayusin natin to kasi medyo na, na lilikot ng mga alaga nating ibon. Ayan mga kapatid, kung sino yung paparisa ng cock ito sa dalawa na inahin, uh, siya po yung ating ano, iwiwawalay sa sunod na vlog. Tapos dito mga kapatid, yung kapatid niya, ilalagay ko rin dito mga kapatid kung sino ang ano niya, paparisan. Ayan. Ayan mga kapatid, tingnan mo yun sa dulo. Pulang-pula ang ulo ng S L P D natin na hen. Ayan. Ayan mga kapatid, uh, titingnan natin kasi yung huling vlog natin, uh, namatay tayo ng isang sisiw. Uh, ngayon mga kapatid, mula nun, ngayon pa lang natin ito makikita kung ilan ang pisa o may nabuhay ba o hindi ko lang alam. Basta hindi ko na sila sinilip mga kapatid. Pero ang alam ko mga kapatid, sigurado may pisa na kasi yung ating painumin eh marumi na. Ayan mga kapatid, sa mga ba mga newbie katulad ko, ito lang po ang aking palatandaan. Ayan. Marumi yung painuman ng ating alagang ibon. Uh, dito ako umaano. At ano, pagka may papisa po, pagka may ano, ang gina, ginadiskarte ko mga kapatid, uh, naglalagay ako ng uh, ito, Canary Mix. Ayan. Tapos, yung aking sinusunod dyan, itong ano, lakas, itong Integra one thousand. Ayan. Ubos na pala mga kapatid. Ayan lang mga kapatid, ang ginagawa ko pagka may ano, uh, alam nating malapit ang papisa yung ating mga paanak na ibon. Ayan mga kapatid, kukuha lang tayo ng flashlight, uh, cut muna natin.
Two thousand years later.
Ayan mga kapatid, bago natin buksan, katukin muna natin yung ano, yung cage para hindi magulat yung ano, yung inahin at hindi matapakan yung mga anak kung mayroong mga anak. Kasi mula nung huling vlog natin mga kapatid, uh, ngayon lang natin to na ano, nabuksan uli. Uh, pasensya na mga kapatid, maingay yung mga bata dito sa loob ng bahay. Ayan, tingnan natin. Isa, dalawa. Ayan mga kapatid, tatlo. Tatlong red eye.
Ang iingay ng mga bata mga kapatid, pasensya na kayo. Ayan, tatlong red eye mga kapatid. Napakaganda. Sana bigyan tayo ng parblue o pa P F. Ayan. Kasi mga kapatid, kaya nasabi kong bigyan tayo ng parblue o pa P F. Kasi mga kapatid, yung hen na yan, yung hen na yan, na green opa P F, split, uh, o green opa P F, split sa blue yan, pati yung cock na yan, split sa blue. Kaya may posibilidad tayo na mabigyan tayo ng parblue opa P F. Uh, ngayon mga kapatid, uh, siyempre, tawag nito, bigyan lang natin to ng ano, makumpleto lang yung balahibo ng ating ano, ating panak dito sa dalawa na to. Uh, balak ko kasi mga kapatid na biyakin to, itong cock na yan, ilagay dun sa ano, dun yung uh, kapatid niyang split faded. Ayan. Kaya sana tawag nito, makapanak tayo. Ayan, sana bigyan tayo rito mga kapatid ng faded. Kasi split yan mga kapatid. Pag may lumabas dyan na faded mga kapatid, six length hen. Ayun. Ayan mga kapatid, bali dito, hindi ko na ipapakita ko na lang yung uh, kasama nitong parbo na namatay. Wala eh, talagang hindi tayo pinalad. Sayang naman. Ayun, hanggang dito na lang mga kapatid. Uh, maraming maraming salamat po. Uh, yun nga pala mga kapatid, bago tayo magtapos, pwede po ba akong makahingi ng isang like and share at subscribe. Uh, hanggang dito na lang mga kapatid. <clears throat> At dito mga kapatid, merong nagmi-meet dito eh. Yung Lutino na yan, saka yung ano, asa na yun? Ayan. Yung edge na yan mga kapatid. Yun, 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 yun. Ah, pasensya na kayo mga kapatid kung nakara huling vlog ko ay ang nai-ano ko po sa inyo, naidil ko po doon, nai naipares ko po doon sa green na yan ay ano, dilute. Yung pala mga kapatid, hindi pala dilute yan, yan. Edge pala yan mga kapatid. Ah, ngayon pa lang mga kapatid, humihingi ako ng pasensya. Sorry po sa inyo lahat. Ah, ayun, hanggang dito na lang po ulit. Maraming maraming salamat.